Guys, so for today's video ay mag-change oil tayo ng N MAX V two at ang gamit natin is Havoline Supermatic forty. So yun, gagamitin natin to mamaya papuntang Capiz. So dapat naka-change oil muna tayo bago bumiyahe para safe and smooth ang takbo ng motor. Let's go!
So, una nating ginawa guys is in-unplug muna natin yung drain bolt. Tapos, i-drain na natin yung oil. Medyo nahirapan nga tayo sa pagbaklas ng drain bolt guys dahil medyo matigas na. Ako na nga mismo yung nag-change oil dito. Hindi po tayo expert ha. Syempre guys, dapat marunong din tayo. Kung kaya ng mga lalaki, kaya rin nating mga babae, di ba? Pero nakadepende naman yan sa kung ano ang hilig mo.
Hmm. Hindi pa naman maitim guys, so pero gusto ko lang maging secure tayo.
Tulad ngayon guys, nag-change oil ako ng motor ko ng mag-isa.
Ito na yung used oil na galing sa N MAX. Ayan. So need na palitan. Ito. Hindi pwede pa naman to sana magamit ka. So palitan na natin ng Caltex Havoline Supermatic forty. Ayan. Tara.
Syempre, kahit babae tayo guys, kaya natin gawin ito. Walang gender-gender sa pag-aalaga ng motor, di ba? Dapat confident tayo sa skills natin, lalo na't nakakatipid pa sa gastos.
Tapos hugutin natin siya guys.
Para sa mga babaeng nagdadalawang isip na subukan ito, kaya nyo yan. Laban lang sis sa pangarap, Charis.
Oh, hugutin na. Tap. Isasalin na natin yung oil. Ito yung imbudo na. <laughs> Yellow! Ay. Isasalin na natin yung oil.
Perfect talaga itong Havoline Supermatic para sa mga scooters. one liter pala yung laman ng oil na to ah, pero kailangan natin is nine hundred milliliters lang guys, huwag nating ubusin.
Guys, natapos ko nang ilagay yung oil. So, malapit na tayong matapos dito.
Kailangan muna nating linisin itong oil cap bago natin ibabalik. Sinisigurado kong protektado yung motorcycle engine ng motor ko para sa heat damage, para sa smoother and longer ride. Kaya sa may mga balak dyan magpa-change oil ng motor pero nagdadalawang isip kung ano ba yung oil na subok at maaasahan.
Para sa akin, highly recommended ko talaga itong Havoline Supermatic forty para sa mga scooters nyo.
Ang langis na sulit at pangmalakasan sa proteksyon. Grabe. Ang smooth ng takbo ng motor ko, parang di napapagod kahit long ride. Para sa mga gustong i-maximize ang performance ng motor, try nyo to, suwabe sa makina, tipid pa sa gas. Para sa akin, ito talaga yung oil na trusted at pangmatagalan.